So yan guys, dito kami sa Amadi. Ayan guys, oh, maulan. Parang lalakas ang ulan, oh. Lakas ng hangin. At uh, ito mga tropa guys, oh. <laughs> Mga tropa nakatago sa ano. <laughs> Yung mga tropa natin guys. Oh. Tago dito sa silong muna kami, naghihintay ng ano, kung lalakas ba o hindi. Ayan, oh. Lakas. Pero parang lalakas yata talaga to. Kasi parang malakas yung patak eh, oh. Yung langit, oh. So, pag-isipan natin mamaya. Oh, pag-isipan natin uh, guys mamaya kung tutuloy tayo o hindi. Kasi yung ulan parang babagsak. Oh, parang hindi ito titigil, parang tuloy-tuloy ito hanggang mamaya. So, yan. Tapos tagpuan. Ano, uwi na lang?
Hindi, tuloy.
<laughs>
Hangin lang yan.
Tuloy daw, tuloy. Tuloy, sa Oasis na lang magsilong pa sakali, no?
Tawag ng taxi.
<laughs> Ayan guys. Pauwi na kami. Kasama natin yung mga tambikers. Shout out, tambikers! Okay guys, mamaya ulit. Okay po, uwi na kami. Bye bye. A G R Mix Vlog here.